Ba't mataas dugo mo?
Oo nga eh.
Ilan? Natanda mo kung ano yung sinabi ng doktor?
Ah, tampetes.
Ano gusto mo? Ulo, gitna o panghuli?
Buntot.
Ha? Buntot daw. Buntot. Dilaw yung ano, yung servidora. Oh, si Vandam, ano to eh. May-ari, may-ari ito ng karinderya. Ayan, oh, maraming salamat sa kumain dito kay ano to, Bunenings Pares and Bulalo. Ayan.
Ah, lakang pitbull ah.
Tikbol.
Ayun, mga kabarangay, mga kababayan, no, magandang araw po sa ating lahat. Saglit lang, Rizal. Mamaya ka na ha. Saglit lang ha. Ayun, mga kababayan, magandang umaga po uh, sa inyong lahat. Yan, katatapos lang natin mag-vlog. Kasama natin si Christian, si Sam Motovlog, tsaka si Boss Tax. At syempre, kasama natin yung bagong gupit nating kababayan. Andyan si Vandam.
Bandam.
Ayan, syempre, katatapos lang natin mag-vlog. Ngayon, kakain naman tayo. Nakainan na namin ito ng mga ilang beses pero babalik-balikan natin. Kasi masarap daw yung pagkain dito. So mga kababayan, mga kasama, tara na, atak. Arat na. Vandam, baba.
Baba.
Let's go, let's go!
Let's go, let's go.
Okay, Vandam, tara. Pasok tayo sa loob.
Tara.
Kain tayo.
Para kang bundat.
Parang ang bundat daw, sabi ni ano, si Boss Tax, bundat yun eh.
Oo nga dyan, bundat eh.
Okay, pili ka na, Vandam.
Tingnan mo nga yung tiyan mo.
Pusik.
Ha?
Pusik sa akin.
Ano yan?
Pusik.
Pusik. Hmm. Kaya mo yung iba? Pagulay ka na lang, Vandam, tingnan mo yung tiyan mo, oh. Laki-laki.
Ah.
Oh, ito, sapsoy.
Anong sabi ng doktor sa'yo?
Ah, sige ah. Okay lang ah. Ito na lang.
Ha?
Ito.
Alin? Ano to? Ano tawag dito?
Bakpet.
Ha?
Bakpet.
<laughs> Ano daw?
Ano, anong bakbit?
Bakbit?
Ano?
Ah, tawag ko.
Damit yun ah.
Bakpet.
Damit? Makbit?
Bakbit?
Ba bakpet.
Makbit? Ano sabi ng doktor sa'yo nung chinek up ka?
Bak...
Tanangan. Ah, dulay na lang ako.
Ha?
Isda dulay.
Isda gulay.
Oh.
Bakit? Bakit isda gulay?
Para, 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 para mababa yung dugo ko. Para ito na taas.
Ba't mataas dugo mo?
Oo nga eh.
Ilan? Natanda mo kung ano yung sinabi ng doktor?
Ah, <laughs> tampetes.
Ha?
<laughs> Tampetes.
Ano yung tampete?
Yung pabibing matas ng dugo.
Ilan?
Kaya, iwasan yung mantika, iwasan yung baboy. Gusto ko isda dulay lang.
O, oh, iwasan babay. O, kaya nga. Pero na, alam mo kung ano yung sinabi sa yung number kanina.
Oh.
O, ilan? Ano yung sabi? Ano sabi sa'yo?
Ah, tanay. Ah, dadaan ako kakain. Hindi ako bilis na kumain.
<laughs>
Tanay. <laughs> Dadayet na lang ako.
Iba naman yung sinasabi. Ito daw. Order na siya ng bakbet. Bakbet.
Bakit? Dapat isda.
Ha?
Sa Aureliano.
Bakit isda?
Aureliano tinuturo niya kanina eh.
May baboy pa eh. Is, pakbet tsaka isda daw, sabi ni Vandam.
Ito.
Ha? Hindi yan.
Burrito ko to eh.
Huwag yan. Bawal yan.
Dami na lang.
Oo, kasi may karne sa loob, oh.
Hindi.
Ha?
Hindi, walang karne yung ganyan.
Wala sa init to eh.
Ito na lang.
Ha?
Eh, okay yan. Wala daw
Gusto mo ba yan?
Oo.
ang karne yan.
Oo, walang karne yan.
O, sige, yan daw.
Puro bangus.
Yan.
Ano gusto mo? Ulo, gitna o panghuli?
Buntot.
Ha? Buntot daw.
<laughs> Parehas.
Buntot.
Bandang talaga.
Guys, kain tayo guys. Yung mga gusto man ng halian dyan, sabay kayo sa amin.
Sarap. Bandang, ulam mo.
Boss, ikaw boss.
Get your ulam na.
Oh, yun.
Bandang, bigyan mo ng kanin niya.
Oh, isa, isa lang po.
May ulam na siya.
Te, ito sa akin, te. Atay.
Atay.
Atay. Oh, madam, kunin mo kanin.
Ah, kutsherong tilapia.
Mahiwaga.
Masing.
Kaya ito.
Atay.
Atay.
Ayun ang ano na.
No, oh.
Yo, makagawa pa tayo. Diba?
Yan, very good.
Burrito.
Very good. Oh, siya may-ari. Oh, di ba? Tingnan niyo naman mga kababayan, oh. <laughs> Nakita niyo naman, oh. Dilaw yung lamesa, dilaw yung upuan. Dilaw din si Vandam. Dilaw yung ano, yung servidora. Oh, si Vandam ano to eh. May-ari, may-ari ito ng karinderya. Ayan, oh, maraming salamat sa kumain dito kay ano to, Bunenings Pares and Bulalo. Ayan. Si Vandam may-ari nito.
Kailan? Basan.
May, meron ka ng ano ba? Kumain ka na, Vandam. Ang dami mo sinasabi.
Sige. Minik sabaw.
Ah, ingit sabaw. Tayo natin yung sabaw. Oh, guys, kain tayo, guys. Okay. Ah, oh.
Ano naman? Pero to, anak amin.
Amen.
Sana papadito.
Mm.
Yung pagkain, tumita, araw, ah, darating yung biyaya.
Mm.
Ano naman, pero to, santo, anak amin.
Amen. Okay, okay na.
Kain!
Okay na.
Let's go!
Kain tayo mga kababayan.
Sarap oh.
Sana araw-araw Vandam, mabait.
Kaya araw mabait.
Yun. Sarap yung sabaw.
Dam, pengin ito Vandam ha.
Hindi.
Nakadilaw ka naman eh.
Nagdalawa ko.
Oo. Oh, kamiyari.
Parang ikaw may-ari eh.
<laughs>
Ngayon ka din. Oh, oh, oh. Nanat.
Rice.
Hindi din ako.
Patay pa po. Madam, sarap.
Masarap.
Dami mong sabaw, Vandam. Pengen isa.
Hindi.
Ha?
Hindi. Kuha ka ito ba?
Dami ng...
Inayin mo ko sa lati pa eh.
Hmm, yan, mga kababayan, kain po tayo. Yung mga hindi pa po nanananghalian dyan. Sabayan nyo kami. Yan, ang masarap kumain pagka ganitong katatapos lang namin mag, ano, mag-vlog, magbigay ng blessing sa ating mga kababayan. So yan, nag-relax muna kami, kumain muna kami. And pagtapos nito, meron pa kami susunod na pupuntahan. Abangan niya sa upload videos ni Daddy Frankie at Daddy Frankie Official sa kanyang Facebook page. Kaya mga kababayan, kain tayo.
Itim banana.
Mga bayan, kaya niya. Kung kaya na tayo mga barangay, kaya niya.
Pare-pares na tayo <laughs> ma-high blood. Pare-pares na tayo ma-high blood. Gulay, oh. Hmm. Busin mo yung isda, Vandam, ha?
Isda.
Oh, busin mo, ha?
Isdang barino.
Ha?
Ano?
Barino isda to eh.
Tam, isdang burino.
Isdang barino.
Burino?
Ne, ah, kasi ay, ubusin mo yun ah.
O, yan, nabuksan mo na yan. O, yan na lang.
Oh, ubusin na.
Gusto kong luto nito.
Anong sabi ng doktor sa'yo?
Hmm, ako daw.
Busin mo yung ano, isda. Ayun, oh. Dami pa yan, oh.
Lagay mo na dyan sa plato mo.
Lagay mo ng kanin.
Para hindi ka na mahirapan.
Ayan pa yun, natira, oh. Meron pa yan, oh. Yan, kunin mo yan. Lagay mo yung kanin sa'yo.
<laughs> Ah, nakang pitbull ah.
Tikbol! Papadik!
Ganyan yung pitbull ko kumain eh. Pailing-iling pa eh.
Oo nga.
Lagay mo na lahat. May, oh, may iwanan mo pa yan eh.
Lap.
O, ayan. Kainin mo yung balat ng isda. Masarap yan.
Kainin mo yung gulay. Magulay ka din. Kainin mo dyan, oh.
Good.
Oh.
Ayos. Oh.
Hmm, okay.
Ha. Ah, anong diet, diet?
<laughs>
Walang diet, diet kay Vandam.
Ay, diet yan.
Hmm. <laughs> Dama na, sabaw pa. Sabaw pa, oh.
Ito po.
Ayan, oh, kunin mo, ito. Ayan, ayan. Yun, mga kababayan, maraming maraming salamat sa Buneneng's Pares and Bulalo. Ayan, dito kami kumain ulit. Panglimang kain namin dito. So, masarap talaga yung pagkain. Nakita niyo naman, ubus-ubus talaga yung mga ulam tsaka yung kanin na binigay sa amin. So, Vandam, nakailang kanin ka?
Oh. Ang tangin.
Ah, ilan? Hmm.
Lima.
Ha?
Lima.
Patay. Yari na naman tayo sa doktor nito. Limang kanin na naman natibag ni Vandam. Tapos ang ulam mo,
Ah, ay, itang barino.
ano? Ha?
Barino.
Barino.
Mm, barinong isda.
Isda.
Mm.
Bangus.
Bangus marino.
Ah, yan. Eh, basta yan. Tapos meron ka pang gulay. Nakita ko kanina.
Ah, ang, ta ang tawag, basket gulay.
Pakbet na gulay. O yan. O, magpapasalamat tayo, Vandam, sa ating mga viewers ngayong uh, araw na ito. Dahil si Vandam ay bagong <laughs> bagong gupit.
Ay. Bagong gupit, talagan, taibo.
Ah, ah. Ayun, kalbo. Sino naggupit sa'yo?
Ah, si, si, si D C.
Sino naggupit sa'yo? Sino? Si J C.
Uh.
Magandang pagkakagupit, ano?
Oh, matandang gupit.
Ay, ayan, mag-thank you tayo sa ating mga, ano, mga viewers.
Ah, thank you, mga pawis, mga bowis,
Hmm. Ayun. Mga O F W nating mga kababayan, mag-thank you.
mga, ah, thank you, mga tatabang, ah, tatabang ibang bansa, pawis, bowis.
Ayun. Pawis. Yan. Siyempre, papasalamatan natin yung uh, tumutulong kay Daddy Frankie, si Ma'am Purisa, Beautiful Purisa Joy Peñas.
Man, man, ah, retiday, ripipon, ah, pinyas.
Sige, ikaw. Yun. At saka si Ma'am uh, Rose Gorgeous. Yan.
Man, Ros Poygos,
Yan, Gorgeous. At siyempre si Manong Jo. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre si Team uh, Rise Above, headed by, oh, sino namumuno sa Rise Above?
Ras Abag, Ras Abag. Si,
Sino? Si Tita Hanis.
Tita Anis.
Ayun. Siyempre, maraming maraming salamat sa Team Daddy Frankie. Andyan si Sam Motovlog, si Christian, si Boss Tak, si Boss, uh, si Kuya J C Official, si K J twenty-seven, si Boss J B, si Aling Rochelle. Siyempre, si Kuya Rizky nandito rin. At siyempre, yung kasama natin, si Vandam, di ba?
<laughs> Vandam.
O, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood.
Maraming salamat lahat. Nanonood.
O, abangan nyo ang uh, premiere lagi ni Daddy Frankie tuwing seven oh eight ng gabi. Yan, itatak nyo yan sa kalendaryo nyo. Araw-araw, gabi-gabi. Marami kayong mapupulot na aral at saka marami kayong uh, mapapanood na iba't ibang content na, na mapupulutan nyo talaga ng uh, aral. Yan. Maraming salamat, uh, Daddy Frankie Official. Kung hinahanap nyo siya, mapapanood nyo siya sa mga susunod nating upload yan. Maraming salamat, babayan. Paalam tayo, Vandam.
Bye-bye.
Bye-bye. Limang kanin si Vandam. Yari na naman si Vandam. Tara na! Ayos!
Ah, tara, ayos.